Hello guys, uh, magandang gabi sa ating lahat, no? So ngayon mga ka-idol, uh, iba tong uh, exploration to sa pagpunta ko dito, isang uh, napakalaking uh, haunted house dito sa area namin. So napaka-creepy dito. So ang story dito mga ka-idol is uh, may uh, nagpapakita daw dito na isang uh, white lady at saka black lady mga ka-idol. So ngayong gabi, so abangan nyo ang aking uh, solo exploration dito sa may area na to. Okay, ayan na guys, uh, pasukin ko naman dito sa may uh, isang uh, napaka-creepy at napakalaki na uh, haunted house dito. So malayo to sa bayan mga ka-idol, no? Okay, uh, pasukin ko naman itong uh, bahay na to na sobrang uh, laki na to. So gaya ng uh, sinasabi ko kanina mga ka-idol na may ano daw dito na white lady at saka black lady mga ka-idol. Dito tayo.
Grabe. Mga ka-idol. Grabe itong area na to. Sus. Grabe itong luma na bahay mga ka-idol, no. Lumang luma na talaga rito. So, nandito po ako sa first palapag. Grabe. Yan, no. Grabe itong area na to. So, nandito po ako ngayon, no, sa, sa loob na mga ka-idol. Yan. Pasukin natin ito mga ka-idol. Grabe dito, napakaluma na itong bahay na to. Yan. Mga ka-idol. Ano yan? C R pa dito. C R pa dito. Grabe. Ah, lumang-luma na talaga mga ka-idol, no. Ah, hindi ko alam mga ka-idol, no, na ilang uh, years na ba to na abandonado itong uh, bahay na to. So dito, wala talagang uh, pumunta dito. Ayan. May kwaknit pa. Wala, wala talaga nga pumunta dito. Kami lang siguro na napakatapang ang aming uh, kalooban niya pumasok dito. Oh. Ano yan? Hindi natin alam mga ka-idol. Grabe. Kung sino man kayo nagpapakita dito or grabe. Okay. Grabe na tong area na to mga ka-idol. Sobrang creepy talaga rito. Ayan o. Pasukin natin dito mga ka-idol, no? So ayan. Dito mga ka-idol, may mga ano dito. Anong pang luma na dami to. Explorin ko man itong area mga ka-idol, no. So first time ko nga pala na pumunta dito.
Grabe. Ayan. Nag-explore muna ako dito sa may area na to. So hindi ko alam, no, na anong pasikot-sikot dito na daan dito. Ayan. May mga bildo pa dito. Grabe mga ka-idol, itong area na to. Lumang-luma na talaga. So alam natin na, no, itong area na to, marami na pumapasok na mga ghost hunter. So aking pinuntahan dito na mag-explore itong area na to. Oh, grabe. Ako. Uy, may mga ano pa dito. May mga bildo pa dito mga ka-idol. Oh. Grabe dito mga ka-idol. Ah, grabe dito. Ano ba itong pudatong balahibo ani diri ang lugaran eh. So first time na grabe ditong area na to. Grabe dito mga ka-idol. Ba tong klaseng lugar na to dito? Kahit sino siguro ng mga tao dito mga ka-idol, may banga pa oh. Kahit sino siguro mga tao dito na hindi talaga to nila pinuntahan. Except lang sa mga oh, sa mga may tao ba dyan? Grabe dito mga ka-idol. Nako. Grabe. Maganda pala itong bahay pero ah, problema lang mga ka-idol is wala na to nakatira dito. Grabe. Oh.
May tao ba dyan? May tao ba dyan? Grabe. Pasukin natin itong bahay na to. Ba to? Dami nagpaparamdam dito mga ka-idol. Iba-ibang marinig natin dito sa loob na to. Tingnan natin dito. So na dito mo ako sa first uh, palapag po. Uh, pasukin ko na tong uh, uh, second floor. Grabe mga ka-idol. May bata tumalibo dito mga ka-idol, no? Tingnan natin dito sa may area mga ka-idol. Tingnan natin dito sa mga ka-idol. Wala naman tao dito. Wala naman tao dito mga ka-idol, no? Grabe. Iba't ibang mga ano talaga mga ka-idol. Ah, iba't ibang uh, kaluluwa talaga dito, no? Sige. May tao ba dito?
Yan. Ano pa dito mga ka-idol? Patay, patay, patay. Mga ka-idol. Grabe itong area mga ka-idol. So, yung mga ghost hunter lamang dito na pumunta dito. No? Grabe dito. Meron pang higaan dito. Meron pang kumot mga ka-idol. Patay, patay. Natin dito mga ka-idol. Okay, bali exploration muna to mga ka-idol. Na magsulo ako dito. No? Okay, bali hindi ko pa alam itong lugar na to mga ka-idol. So first time. La. May narinig kayo mga ka-idol? Oh! May tao ba dyan? Nagbablog lang po ako dito ha. Nagbablog lang po ako dito. Hindi ako nanakit sa inyo. Okay? Kung sino man kayo ng mga kaluluwa dito, sana wag nyo akong sasaktan ha. Nag-explore lang ako dito sa malaking haunted house nyo. Grabe mga ka-idol. Grabe. Patay. Yan mga ka-idol. May tao ba dyan? May tao ba dyan?
Grabe dito mga ka-idol. Napaka-creepy tong area na to. May tao ba dyan? Ay, parang... May tao ba dyan? Ba itong uh, area na to mga ka-idol? Ano ba itong pinasukan ko dito? May tao ba dyan? Grabe. Parang ano no? Itong area na to mga ka-idol. So nag-iisa naman ako dito mga ka-idol, no? Nagsusulo ako dito mga ka-idol. Naghahanap tayo ng kung merong mapapakita man dito mga ka-idol. Grabe dito. Grabe dito. Totoo nga yung mga ano dito na pumunta dito ng mga ghost hunter. Iba talaga tong klase ng mga uh, lugar na to. Isang uh, abandonado na bahay mga ka-idol. So kung hindi ka ma masyadong uh, matapang mga ka-idol, hindi to mo hindi mo makakayanin tong uh, ginagawa namin mga ka-idol, no? Kaya kung pumasok kayo dito, kailangan kayo na uh, matapang talaga. Grabe. First pa man tayo dito mga ka-idol. Uh, tingnan natin tong uh, loob na. Ano ba yan? May multo ba dyan? Grabe mga ka-idol. Tibangko mga ka-idol. Wala po akong ginagawa sa inyo ha.
Yan mga ka-idol. Ah, hanggang dito na lang siguro, no. So grabe dito. Ayan, una ko pong uh, pasok dito, no. Grabe to. Sayang itong uh, napakalaking haunted house dito. Grabe. So hanggang dito na lang mga ka-idol. Ah, itong video na to. So maraming salamat sa mga ano natin, tawag nito, sa mga viewers natin. Yan mga ka-idol. Ah, maraming salamat sa panonood. No, first time ko dito mga ka-idol, no, na pumasok dito. Napakalaki itong uh, haunted house. Marami na itong napuntahan uh, na mga ghost hunter. So ako naman mga ka-idol, nagpunta ko dito, no, upang uh, makita itong uh, area na to. So grabe. Hindi ko uh, makapaniwala na ganito pala kalaki itong uh, uh, napakalaking uh, haunted house. So maraming salamat sa lahat ng mga uh, D J Natics family dyan. So maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Sa mga viewers, yan, thank you so much. Hanggang dito na lang itong video na to. Kasi medyo gabi na talaga mga ka-idol. So God bless sa ating lahat.